Na sitaw, hugasan natin. Siyempre, pinutol-putol ko na siya. Maiksi lang. Ayoko kasi yung sobrang mahahaba ang putol. So, yung ganyan lang. Meron tayong kamatis, sibuyas, bawang at luya. At ang ipanglalahok natin ay sardinas. Sa amin pa ay sardines. Any brand na sardines. Sardinas lang para sa nagtitipid na budget. Initin natin ang kawali. At kapag mainit na ito ay lagyan siya ng mainit, ay ng mantika, painitin din. Bago igisa na natin ang bawang, sibuyas, luya, at saka kamatis. Tapos nilalagyan ko yan ng crack na paminta or black pepper para malasa siya at mabango. Sa paggisa pa lang nilalagyan ko ng pamintang durog. Mabango siya at malasa guys pag mayroon ganyan sa paggigisa. Hirapan akong ilagay ang cellphone ko. <laughs> Walang mapaglagyan eh. Sinandal ko lang sa kung saan saan. Tapos igisa rin natin ang sardinas. Unang igigisa ang sardinas na panglahok. Tapos lagyan mo ng kunting toyo ayon sa panlasa mo. Sa panlasa natin. Durugin ang sardinas. Para din siyang corned beef or giniling na baboy. Tapos ilagay na natin ang pinutol-putol na malinis na sitaw na hinugasan na. Takpan muna natin para maluto siya. May nalaglag na isang putol, inilagay ko ulit.
Tama lang ang ano niya, tama lang ang apoy, huwag sobrang malakas. Tapos haluin at lagyan mo ng konting tubig, lagyan natin ng konting tubig. Takpan natin ulit para maluto siya hanggang kumulo. Ayan, tama lang ang lakas ng apoy niya. Nasa ano lang, medium. Tapos haluin natin ulit. Ayan, paluto na siya guys. Inilagay ko yung seasoning. Ginisa, pagdating sa gulay ang iluluto, mas masarap ang ginisa mix na ilalagay. Tapos lagyan ng vetsin, konting patis pang palasa. Tapos dagdagan ko ulit yung crack na ano, dinagdagan ko yung paminta na crack or durog na paminta. Halo-haluin lang. Tikman natin kung tama na ang panlasa natin, kung matabang ba siya or kulang pa sa halimbawa, kulang pa sa lasa ang alat. Ganito lang kasimple guys, may gulay ka na na tipid ang budget. Simple lang na pagluluto. Bye guys! Thank you for watching. Patayin ko na yung apoy pala. <laughs> Patayin ko na dito yung apoy. Okay guys, maraming salamat sa inyong panonood. At sa mga English speaking dyan, thank you for watching guys. See you in my next video.